Oh, mga meowmies at mga meowdies. Si Mickey, ayan si Mickey. Si Mickey, bigyan natin ng vitamins. Oh, vitamins, oh, Mickey. Mm. Takot? Actually, matatakot din si Mickey eh. Pagbago sa kanya, ayaw niya ng ano, ayaw niya ng, na ano siya, kinu, yung parang ganyan, tinan mo, oh. Makikita mo naman sa kanya, oh. Para siyang ilap. Pero bigyan natin si Hachi, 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 Hachi. Hachi, vitamins. Hachi, oh. Si Hachi, isa sa pinakamatanda namin. Ano ba yan, Hachi? Oh, yan. Very good. Sige na, dila na, dila. Sige na, Chi. Bago lang sa'yo. Sige na. Ay. Dali na, oo, oo, oo. Hmm. Ayaw mo, di ba? Tingnan natin kung sino pa yung mga magugustuhang tikman to. Ano si Lucky? Lucky, vitamins. Ah. Yan. Si Lucky. Madali na, Lucky. Kalalaking tao. Oh. Mickey. Mi. Mm. Mickey, sige na, oh. Sige na, dali, oh. Yum, yum to, yum, yum. Yum, yum, Mickey, Mickey. Mickey, oh, dali, oh. Sige na. Huwag ka na matakot. Dali na, sarap to, sarap. Sarap to, Mi, Mi. Mickey. Mi. Mag to, mag. Sige na, sige na. Mag gel. Oh, dali, oh. Oh, dali na. Sige na. Oh, dali. Ay, ni, di na mahiya. Di na mahiya. Oh, dali, oh. Ayan, oh. Sige na. Para sa'yo talaga yan, Mickey. Actually, first time lang lang kumain nito, eh. Mickey, oh. Mi, Mi. Mi. Mi, Mi. Ayaw talaga. Nahiya si Mickey? Ay, ayaw ni Mickey. Akin na lang to. Akin na. Kaya ano lang, kay sino pa ba ang pwedeng kumain ng vitamins? Saan ba Steve? Ah, si Steve nasa ano? Wala si Steve. Si Steve nasa taas. Si Baras din, hindi mahilig kumain nito eh. Ah, alam ko na. Bigyan natin si... Si Cholo Lengling. Cholo. Cholo Lengling. Ay, Cholo. Cholo, ah, vitamins. Vitamins.
May sipon pa yan ha, pero mukhang gusto niya. Oh, gusto nga ni Cholo Lengleng. Oh, ay very good. Ay, shush. May pagkagat pa. Sunod mo, anong sunod mo? Mag Milk naman. Mag Milk, pwede sa adult, pwede sa bata. So, maganda rin yun. Pero, ano, actually, paubos na yung Mag Milk ko eh, kaya hindi ko na siya bibigyan. Dahil, ang bibigyan ko nun yung talagang, ano, mga medyo favorite talaga ang Mag Milk. Ayan. Next time na lang ha, bigyan kita ng Mag Milk ha. And si Cholo, ano yan, semi-adapt, uh, semi-adopted. Yan. Bulag yan. Pumupunta pa yan sa amin para lang sa kanyang pagkaing Aussie, ayun o. Aussie. Actually, binigay namin sa kanya Aussie kitten. Ayan. Kumakain naman siya. Tapos, nilalagyan namin ng water. Ayan. Ayan. So, mamaya naman, ano, try kong ano, bigyan siya ng Mag Milk kapag may na natira sa pinapakain kong mga ano, cats ng Mag Milk. Ayan lang, mga meowies and meowdies. Thank you so much and have a great day.